Hi guys, Mami Park is here, and in today's video ay magsha-shoutout tayo syempre at may babalita ako sa inyo. May mga magtataas tayo na produkto. Ngayon, if I'm not mistaken, may mga lugar na na nagtaas ang mga produktong ito at may possibility na ibang mga content creator or vlogger na kasari ay nag-vlog na nito. But syempre ako kasi dito lang sa amin, ngayon pa lang nagtaas, diba? So kaya naman, ngayon lang ako magbablog nito, diba? So kanina, kausap ko si Ate Lourdes, yung ating supplier ng mga asukal, maraming klase ng mga school supplies, mga macaronis, mantika, ganyan. Yung mga mararami nating mga condiments, mga asin, pamintang repak, ano pa ba? Mga cornstarch, harina, ganyan, mga margarine, gano'n na na. So, maraming mga items tayo na kinukuha kay Ate Lourdes. Malagkit, may kumukuha din tayo sa kanya. So, yung ibang mga non-food products na mga tawas, panghinunuli, yan, nakakakuha tayo sa kanya. So, kanina, nag-order ako sa kanya. Nag-worth ng ano yung in-order ko. Nag-worth ng 10,000 mahigit. Kaso kinulang na ako ng GCash. So, sabi ko, sa next na lang yung kulang. Nagbigay na ako ng 9K. So, ang ano ko kasi is kulang-kulang 11,000 ang aking bill. Na which is pipick upin niya ni Lola Park nyo at ni Daddy Park tomorrow. Kasi hindi naman po pwedeng ako ang umalis. No? Kasi may ahente ako bukas. So, kaya naman, ang siste ay si Lola Park at si Daddy ang magkasama bukas. Nang sa ganon ay bibili din sila kasi ng itlog at ng bigas. Grabe. Ang lakas ng bigas natin, ang lakas ng itlog natin. Thank you, Lord. To God be the glory. Ang lakas ng school supplies natin kahit halos ang dami ko nang wala, ilang araw na akong wala. Grabe yung demand, no? So, to God be the glory. But anyways, ang sad to say lang kasi, tataas ang wash na asukal. So, wash lang naman daw na asukal ang tataas. So, dati ang kuha ko kay Ate Lourdes, last time na kumuha ako sa kanya ay 70 pa ang bigay niya sa akin. Tapos pagka konti lang kailangan ko, kinakapos ako, yung nakilala kong taga-palengke na taga rito, dinadala niya ako. Ilang beses na rin ako kumuha ng 10 kilos, no, ng 1/4 ng wash, 74 sa kanya. Tapos, kanina kausap ko si Ate Lourdes, sabi niya sa akin, maibibigay ko pa ng 72, pero bukas tataas ang asukal na wash, 75 na ang kilo. So, kaya ako, hindi ko alam kung paano ako ngayon <laughs> mag-a-adjust sa per kilo. But anyways, yon ang tataas dito sa amin, ha. Maaaring sa ibang lugar sa inyo ay nakapag, ano na kayo, no? Alam niyo, minsan, feeling ko, Parang feeling ko dito sa amin na huli ang tumataas ang ano, ang items. Kasi may mga nagpa-pop up sa akin minsan sa cellphone ko. Yung mga titles lang yung nakikita ko. Tumaas ng mantika, asukal, ganyan kayo eh. Ganyan nakikita ko minsan. Pero hindi ko siya ino-open. Inaalis ko lang yung notification. Kasi nga, sad to say na sometimes hindi ako makapanood ng mga vlog ng mga kasari, kapwa kasari natin. Kasi nga, lagi akong may hinihintay na mga tawag at text sa cellphone ko. So, talagang hindi ganun kaano yung time ko. And to be honest also, si Mami Park, ang stress reliever ko ngayon ay manood ng mga iba't ibang movie, ganyan. And, pasensya na kayo, pagod ako. <laughs> Maaga-aga kasi umalis ang ating Ate Shobi. Kasi nga, gusto niyang makapagpahinga ng maaga. So, overtime naman na siya kanina pa. So, umuwi siya alas 7. Anyways, so asukal na wash ang magtataas at naubos.
Hindi ah. May baby wipes kayo. Thank you.
At, ay, baby wipes tuloy. <laughs> Ano? At mantika. Ayan, no? Nagtaas na ang mantika, magtataas muli. Nagtaas na nga nung nakaraang huling kuha ko kay Ate Lourdes, nagtaas pang muli. Okay, but good thing kasi, when it comes to sa mantikang bote ng gin, nakakuha tayo ng direct supplier. So, di ba si Daddy Park nyo nga, sabi ko, ang nakahanap niyan. Galing-galing ni Daddy Park. So actually, di ba nung last vlog ko, ang sabi ko, dalawang box yung nakuha ng Daddy dahil dalawang box na lang yung kanyang inabutan. But ang alam ko, I'm not so sure if 6 or 10 box yata ang gusto ni Daddy bilhin. Kasi nga, sayang ano, regalo nga sa akin ng Daddy Park yun. <laughs> Sa aming anniversary. So yun, no? Pero ang anniversary pa naman namin kasi talaga sa 25 pa. In advance lang niya. Yun, sa 25 pa talaga. Kasi if I remember, si Daddy Park nyo ay 2017 October 25, lumapag ng Pilipinas. Sinundo namin ng mga bata sa airport, no? That is the very first time na magkikita kami together with kids, together with the kids. So yun lang, nabanggit ko lang naman. So kaya let's have a shout out. Dito ako magsha-shout out sa cellphone kasi nakaganyan yung camera ko. Pag dito kasi sa lapi ang layo, malabo mata ko. Pero nasu-zoom in ko naman yan sa ano, kasi touchscreen naman ang lapi ko. Kaya lang, malalabuan pa din ako. So dito na lang ako malapit, no? Masakit sa mata. Anyways, no? So yan yung mga magtataas bukas dito sa amin sa Santa Maria, no? So kung mabababa ng konti ang bawang at sibuyas, no? And then, i-update ko kayo sa mga magtataas pa. Kasi ako feeling ko may mga Nestle products na hihirit pa yan bago mag-December. So, antabayanan natin. Sabi ni yung isang kasari natin, Mama Ning's, ano ba yun? Mama Ning's Vlog yata. Sabi niya, true nga na nagtaas na ang Magic Sarap at parang muling magtataas ng November. So, yun ang wala akong update pa sa ating ahente. So, malalaman ko yan by Wednesday kung ano ang mga magtataas na Nestle products by Wednesday. Okay? So, I would like to shout out Teresita Baron. Ang galing talaga ni Mami, ni talaga Mami Park. Saludo ako sa iyo and happy anniversary to both of you ni Daddy Park. Thank you. Ano po, pili lang dyan. Judith Ramos, hello Mami Park. Konting react lang din po sa last topic about renting. Okay lang mag-rent kung sa palagay naman mo ay kikitain mo yung ipang-uupa mo sa pwesto. And for sure naman, na pag-aralang mabuti kung kikita ba or hindi, di ba? I would agree 100%. Kaya swerte tayong mga kasari na may sarili ng magandang pwesto at hindi na umuupa. Napaka-bless nyo, no? Pero kahit may sarili kang pwesto, dapat samahan pa din ng sipag at tiyaga, mga kasari. Happy selling po sa mga gaya nating may sari-sari store. Always happy! Ayun. Thank you, Ma'am Judith, sa inyo pong napakagandang opinion. Nagbenta lang tayo, guys, ha? Nagbenta lang tayo. Lawrence Vlogs, the best talaga si Daddy Park. Business-minded din talaga. Yes. At nakakatuwa sa kanila. Happy 7th anniversary po, both of you. More, more years, stay strong, sabi ni Mama Loncy. Alam niyo, magkagalit kami ngayon. <laughs> O, di ba? Nag-aaway kami. <laughs> Mag-aaway lang, pero di maghihiwalay. <laughs> Walang kawala. <laughs> Juanito San Mateo, kami po, Mami, di pwede na di mag-rental kasi wala naman po kaming sariling bahay. Yan, no? And then, syempre, totoo naman, no? So, sila, Sir Juanito, wala silang choice but to rent. Ganon din sila, Lola Park at ako rin, <laughs> no? Hindi rin talaga, ano, kailangan ko din talagang umupa. Pero sa bahay, I hope na, or couple of years, in couple of years from now, ay makapagpagawa na kami. Eh, hindi ko masabi kasi kahit piso wala pa akong ipon. So, yun, no? Ano sa'yo, Jay? Bukas, bukas pa dating ng yellow paper. Ay, nasa yung daming bumibili ng school supplies. Ayan. Yun nga. Roro Chen, hello Mami Park, happy selling po. Ellen Pilar, saludo sa'yo Daddy Park, always watching, love you Mami Park. Nor Aya Mama, ang galing naman ni Daddy Park. Ayan. So, hindi lang naman ang pagtataas ng presyo ng dalawang importanteng fast-moving products sa ating tindahan ang pag-uusapan natin. So, syempre, marami din akong mga ibibigay sa inyo na, or may mga ibibigay din akong mga tips and advices sa inyo ngayong darating na undas. So, gasgas na gasgas na ano na yan, na advices, di ba? O, ano ba mga pinaghahandaan pag undas, no? Unang-una na ang mga kandila. So, hindi ako i-stock ng sobrang daming kandila. Dito, sapat lang na parang pang ano lang nila ako, no? So, I do hope na bago magkaroon ng undas ay dumating ang nagtitinda ng kandila para...
Magkano po yung verbal po ng maliit?
Wait lang. Wait.
So kayo, kung malapit kayo sa sementeryo, so samantalahin nyo ang sitwasyon na may undas kasi malakas ang kandila. So dito, kahit naman hindi undas, maganda rin magtinda ng kandila kasi dito po sa amin, nadadalas din ang pagkawala ng kuryente, papatay-patay, no? And yun lang yung ano natin. Number one na yan, syempre. At saka syempre, hindi naman mawawala sa kultura natin ang magluto ng mga malalagkit, mga kakanin, no? So dito sa Bulacan, usong-uso ang magluto ng mga biko, suman, ganyan. So kaya naman, ang Ate Lourdes nyo ay pina-order niya tayo ng isang sakong, umorder na tayo ng isang sakong malagkit na bigas kasi yan po ay malakas dito. Okay, so 58 po ang puhunan, 65 ko po siya binibenta, no? Si Ate Lourdes naman, 65 din niya binibenta kapag per kilo. So binibigay niya sa akin ng 58. Premium quality na po yun, no? So syempre kasi to compensate yung galing pa siya ng Santa Maria, no? Tsaka quality yung malagkit, maputi, maganda ang hibla, maganda ang pagkakabutel, no? Premium. So, syempre, kasama na din dyan ang mga ingredients na gagamitin tulad na lamang ng, so number one na nga yung malagkit. So tulad na lang ng mga gatas-gatas, no? Andyan ang mga ibap, andyan din ang mga kondensada. So si Mami Park, hindi na ako hirap sa ganyang mga ano, mga ganyang items. Ano? Kasi meron akong ahente. May ahente ako kay, may supplier ako kay EKC na groceries. Tapos pagdating naman po sa Angel at Jersey, meron naman ako na si Force, no? So kaya hindi ko siya masyadong problema sa ngayon. So si Cowbell, wala akong ano dyan. Si Cowbell at saka si Doreen yan ang wala akong makukuhanan. Talagang sasadyain na bilhin, no? At saka yung ibang mga cheese. So pagdating naman sa Coco Mama, si Force din ang aking ahente. So kagandahan na meron tayong paghahanda ng maaga-aga pa, nang sa gano'n na hindi na tayo sasabay sa napakabising bakbakan ng pamimili, 'di ba? Yun. Pero sa totoo lang, kahit gano'n, hindi pa rin naman nasusunod yung ano eh, kung kailan pa nga yung mismong bisperas, kung kailan mismong okasyon, kailangan natin tumakbo, naubusan or kukulangin. So, yun. Naubos na po eh. So, yun, 'di ba? And then, next naman is, bukod sa mga condiments, no, at mga ingredients na kailangan natin, ay syempre, paghahandaan natin ang OOTD. <laughs> Charot. Naalala ko dati, meron akong childhood friend. Parang ang nakasanayan na nila taon-taon na bukod sa Pasko na ibibili sila ng damit ng tatay nila, pag undas din, kailangan binibili din sila ng bagong damit. No? So, kami hindi ganon, no? Hindi kami ganon. Although, pag titingnan mo, mas maalwan ang buhay namin, ano? Kasi nga, si Lola Park nyo, hindi siya yung tipo ng ina na masyadong matingin sa mga susuot at gagamitin ng mga anak, no? Pag bonggang-bonggang okasyon lang, and then once a year lang, ganun lang si Lola Park nyo talaga. Hindi siya katulad nating mga Makabagong mommies ngayon, no? Na talagang tayo, we see to it na kahit papano, kahit hindi ganun kayamanin ang buhay natin, ang mga anak na naman natin, hanggat maaari, we make sure na malinis ang damit at bago, no? Tulad ko, I can able to buy my kids their needs. Yung mga hindi ko naranasan nung bata ako na mga pangangailangan ko, I able to provide them, no? So, yun yung pinagpapasalamat ko na lang. So, kung ano yung mga hindi ko nagawa, na sa tingin ko naman ay hindi naman yung OA, ginagawa ko para sa mga anak ko, no? Tulad nung hindi yung ang uniform eh, wash and wear, no? At least mga anak ko, tatlong terno, meron man lang, no? Yung ganun ba? Yung tipong, basta ganun. <laughs> Nagigets nyo ba? Yon. So, para kasi guys, na nauso nung panahon ko, na yung kapag ka undas, yung mga kabataan nasa sementeryo. Yung iba, hindi naman talaga nagluluksa or nagdidiwang talaga literal ng undas. Parang <laughs> nakagawian na na yung mga kabataan nung mga panahon ko, basta nasa undas, nasa sementeryo, eh, nagkakagawiang tumambay. Tapos, yun nga, bumibili ng mga bagong damit. No, but hindi lahat ng kabataan ko those times ay katulad ng iba na talagang they see to it na meron silang bagong at least pantaas man lang na OOTD, <laughs> ganun, no? So si Mami Park, kung ano lang yung meron ako, kahit yan paulit-ulit nung kabataan ko, yun ang sinusuot ko. So kaya siguro din nung mga panahon na afford ko na magkaroon ng gamit, no, I can able to earn on my own, parang nasabik ako na kapag kami gusto ko, gusto ko, gusto ko yan, design na yan, tapos gusto ko lahat ng kulay. Pero hindi talaga nagbago ang ugali ko pagdating sa mga damit o gamit na branded. Hindi ako napakahilig sa mga branded na ano, somehow quality, no, yung kahit papaano kasi nga sawain ng Mami Park sa gamit. So nakakahinayang lang na ipamimigay mo na lang or hindi mo talaga magagamit ng pangmatagalan kasi nga yun nga sawain ng Mami Park.
Yes.
Ganun. Yun yung kwento lang, no? So, pero yung iba naman, dahil ngayon parang wala na akong nakikitang ganun, na kapag kaundas bago pa damit. Ngayon, ang nakikita ko, pag Pasko talaga, yun ang bongga, pang Christmas party. Iba ang damit na pang undas, iba din ang damit ng pampamasko. Kasi di ba pagka Pasko, mga masasayahing kulay, pula, ganyan. So ganun, nakwento ko lang naman. Ano, bebe? So yon, konting trivia lang naman nung panahon ko nung 90s dito sa amin ha, sa Katagalugan. So, yun nga, no? So yun lang yung tanging masasabi ko for today's video. Nag-update lang ako. So, when it comes naman to sales, okay naman kahit papaano. And laban lang, no, mga kasari. Kasi ako kahit papaano tutuwa naman ako kasi nauubos ang paninda.
Honestly speaking, ang aming bodega halos ano na, <laughs> halos wala nang laman. So, pagod na pagod lang ako, saka ako nakitutour. No, baka bukas, kung sakaling, dahil bukas na dadating yung itlog at saka ang ating bigas. So, hindi ko pa alam kung makakadagdag ng frozen, bahala na. So, yun lang, para lang maging updated tayo, no, sa buhay-buhay natin sa bilang kasari. And also, paalala na mga kasari, maging vigilant dahil magpapasko, muli na namang magkakaroon na at lalabas ang mga peking pera, no? So, isa sa dilema ko dito naman sa amin ay ang barya ngayon na 20 pesos. Hirap na hirap kami. At hindi lang din 20 pesos. Alam niyo po ba guys, may 10,000 na akong bills na 100, 50s, 20s, 100, 500 na worth 10,000. Na halos kalahating araw lang siya tumatagal. Kasi, ano po, ang tao puro 1,000 pera. Okay, bye-bye na guys. This is Mami Park and this is Team Park Fighting. Bye!